Kahulugan ng anino sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang anino ay kumakatawan sa isang refleksyon sa harap ng salamin. Ang panaginip na ito ay nagsasalita tungkol sa bahagi ng iyong sarili na hindi madaling maunawaan. Palaging nandyan si Shadow para samahan ka anumang oras, bagamat minsan ay maaari itong mawala. Ang mga anino sa panaginip ay maaaring dumating sa maraming paraan. Ang simbolo na ito ay gagabay sa iyo upang makahanap ng mensahe tungkol sa mga kasalukuyang kondisyon. Panaginip tungkol sa sarili mong anino, napakadilim at nakakatakot din. Maaari kang magising na nalulumbay at mausisa. Ang simbolo ng anino ay nagsasabi rin sa iyo tungkol sa matinding salungatan bilang resulta ng pagtitiwala. Hindi lahat ng panaginip tungkol sa mga anino ay may masamang kahulugan. Binabalaan ka ng panaginip na ito tungkol sa mga sitwasyon ng salungatan at pagbabago. Marami pa ring ibang kahulugan ng panaginip na may shades na kailangan mong malaman. Narito ang ilang mga panaginip tungkol sa mga anino na maaaring interesado ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakatakot na mga anino. Kung nananaginip ka tungkol sa isang anino na nakakatakot sa iyo, ipinapahiwatig nito ang iyong kawalan ng kapanatagan dahil sa mga problema na lumampas sa lakas ng kaisipan. Hindi mo maaaring hayaang magpatuloy ang kondisyong ito. Huwag kailanman baliwalain ang bawat paghihirap na dumarating, kahit na ito ay isang maliit na problema. Kung makaligtaan mo ito, magkakaroon ito ng pagkakataong bumalik. Upang labanan ito, kailangan mo maghanda upang talunin ang takot at magpatuloy. Walang nagsasabi na madali ang pamumuhay sa mundong ito, ngunit palaging may paraan para makatakas sa gulo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting anino. Ito ay isang kakaibang panaginip. Kung nanaginip ka tungkol sa mga puting anino, ito ay nagpapahiwatig na mga tao sa paligid mo ay palaging proprotektahan at gagabay sa iyong mga hakbang. Sila ay mabubuting tao na may partikular na tungkulin bilang katrabaho, kapitbahay at pamilya. Isa ito sa pinakamagandang panaginip dahil ipinapakita nito na nasa paligid mo ang mabubuting tao. Sila ang mga taong mapagkakatiwalaan at maaasahan mo sa lahat ng oras para dyan. Kailangan mo rin magkaroon ng kamalayan sa pagkakaibigan at katapatan na tumagal ng ganito katagal.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga anino at hindi makagalaw. Kung nanaginip ka ng mga anino at hindi ka makagalaw, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nalulumbay. Panahon na upang talikuran ang takot na dumarating lamang upang pahinain ka. Makakatulong kung susubukan mong kumawala sa mga gapos na pumipilit sa iyo. Ang bawat tao ay may karapatan sa kalayaan sa mundong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang anino na umaatake sa iyo. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang anino na umaatake sa iyo, ito ay nagpapakita ng isang kondisyon na nadadagdagan sa iyong takot kapag naglalakad ka. Ito ay isang panahon na maaaring magparalisa ang iyong mga depensa sa kasalukuyan. Kailangan mong magkaroon ng lakas ng loob na lumaban at harapin ang iyong mga takot. Kung ikaw ay matagumpay, ikaw ay patungo sa isang matagumpay na kinabukasan. Dapat may kakayahan kang kontrolin ang iyong sarili. Ang panaginip ng isang anino na umaatake sa iyo ay sumisimbolo ng isang takot o pagkabalisa na iyong iniiwasan. Ito ay kumakatawan sa isang bahagi ng iyong sarili na sinusubukan mong sugpuin o tanggihan. Ang anino ay kumakatawan sa iyong subconscious mind na sinusubukang ipaliwanag ang isang bagay na kailangan mong tugunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa madilim na anino. Kung makakita ka ng napakadilim na anino, ito ay nagpapahiwatig na ang mga taong may masamang intensyon ay patuloy na sinusubukang saktan ka. Ang mga taong lason ay nagharap ng napakaraming problema na sa tingin mo ay may sakit. Akala mo malas ka dahil sa lahat ng nangyari kanina. Matapos ang mga panaginip na tulad nito ay naroroon, kailangan mong maging mas maingat at bigyang pansin ang mga tao sa paligid mo. Ano man ang tila hindi nakakapinsala sa iyo noon ay isang senyales na ngayon para sa mga smuggler sa iyong mga kaibigan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa anino ng isang lalaki. Kung makakita ka ng anino ng isang lalaki, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakakuha ng proteksyon at mabuting kalusugan. Oras na para tamasahin ang panahong ito at makuha ang pinakamataas na resulta. Kung meron kang idea sa negosyo, kailangan mong gawin ito kaagad at maging nakatuon. At saka huwag sumuko sa harap ng mga hadlang. Pinapanalo ka nito sa laban na pupuno sa iyong buhay ng labis na kaligayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na anino. Ang isang itim na anino sa isang panaginip ay madalas na nauugnay sa hindi alam, takot o pakiramdam ng inaapi. Ito ay kumakatawan sa isang bahagi ng iyong sarili na hindi mo alam o hindi lubos na nauunawaan. Ang isang itim na anino ay maaaring sumagisag sa isang sitwasyon na nagdudulot ng stress o pagkabalisa. Ipinapahiwatig nito na nakakaramdam ka ng kawalan ng katiyakan o hindi sigurado sa iyong desisyon.
Ito ay nag-aanunsyo ng isang problema na nagmumula kapag nakakita ka ng isang itim na anino na lumilikha ng isang medyo matinding salungatan sa loob ng iyong sarili. Makakatulong kung linangin mo ang iyong espiritualidad upang harapin ang emosyonal na mga hadlang na dumarating. Ganun pa man, hindi mo kayang harapin ng mag-isa. Kailangan mo ng tulong mula sa iba upang magbigay ng mahahalagang payo. Ito ay isang mahusay na opsyon para makakuha ng suporta mula sa mga kaibigan at pamilya na laging handang tumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa anino ng babae. Kung nakakita ka ng anino ng isang babae, ang panaginip na ito ay sumisimbolo na ang mga problema ay papalapit na. Ito ay lilikha ng takot dahil hindi mo ito mapipigilan. Upang makaalis sa hindi magandang sitwasyong ito, kailangan mong iwasan ang pabigla-bigla na pag-uugali dahil ito ay magiging pabaya sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga anino ng hayop. Ang mga anino ng hayop ay sumisimbolo sa mga nakatagong aspeto ng iyong sarili, instinct o pangunahing mga panghihimok na iyong pinapabayaan. Maaari rin silang kumakatawan sa hindi alam o walang malay, takot, panganib o ang pangangailangan protektahan ang iyong sarili mula sa pinsala. Kung nanaginip ka ng mga anino ng hayop, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong gumawa ng mga kritikal na desisyon. Ang mga figure na ito ay nagpapakita rin ng kahihiyan at pesimismo. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyong kakayahang kumuha ng isang tungkulin nang hindi nawawala ang iyong pagkakakilanlan. Para sumulong, hindi mo kailangan lumingon. Kailangan mo ng suporta mula sa mga malalapit na taong nagmamahal sa iyo. Gayon din, panatilihin ang isang pakiramdam ng pagtitiwala. Kung nakaramdam ka ng takot o pagbabanta ng mga anino ng hayop sa iyong panaginip, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahaharap sa panloob na kaguluhan o panlabas na mga hamon na iyong nahihirapang harapin. Sa kabilang banda, kung ang mga anino ng hayop ay nakakaramdam ng aliw o pamilyar sa iyo, ito ay nagpapahiwatig na muli kang nakikipag-ugnayan sa iyong intuisyon, pagkamalikhain o espiritual na bahagi.